Ay, don't be shy. Hello.
Ano tay?
Trabaho to eh.
Trabaho lang, walang personalan.
What's up, what's up everyone? Mahal kong kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong Philippine Archipelago. Ang wish ni Daily Oil Vlogger sa inyo, sana all safe and healthy para everyone, everybody happy. Kung saan po naroon ang inyong lingkod sa tindahan ni, ni Ma'am,
Yay! Les! Yay! Content mo to!
Ma'am ano? Si, si ano?
Ma'am Emily.
Si, si Ma'am Emily.
Magkano kaila? Sakto lang to?
Ah, para sa inyong kaalaman, kabatiran, ang ah, gulayan ni Ma'am Emily ay madaling matatagpuan dito sa lungsod ng Imus. Pagkat ito ay halos katapat lang ng ano, ah, Luminos.
Shout out mo ko dyan, tay.
Ah, opo, Lumino, ah, Lumina. Lumina po mga kanetizens. Kaya kung kayo nagnanais ng murang gulay, mababang halaga, dito, at ang kagandahan po dito mga kanetizens, bukas po sila hanggang ano, hanggang gabi.
Dito na tayo, dito lang. Mura lang dito.
Kaya sa inyong pangangailangan, hindi kayo mahirapan. Anumang oras na mayroon kayong handaan o lutuin, makakabili po kayo sa kanila. Kaya wag po kayo mag-atubiling uh, pumunta rito anumang oras pagkat kayo bili. Hello ma'am. Ah, nagba-vlog lang po ako sa aking content. Pinopromote ko yung ano nyo. Sabi ko kung sa mga may nagnanais ng mabibiling mura na kaya ng bulsa, at higit sa lahat, di kayo ma- <laughs> hindi sila mahirapang pumunta rito at madaling puntahan.
Wow.
Gawa ng andito lang po to sa ano, pinaka bungad ng ano, ah, malapit po sa ano, parkingan.
Parkingan.
Hindi kayo mahirapan sa parking dito. Ang daming parking ano po dyan, no? Mga parking boys, i-assist po kayo. Kaya wag po kayo mag-atubili o mag-isip kung saan kayo pupunta. Dito madaling puntahan. Mura na, affordable pa, at hindi kayo mahirapang uh, magparking. At ito'y malapit lang po sa uh, former uh, ano po, San Roque, na ngayon ay Joy Mall. Joy Mall. Sorry mga kanitizens, at medyo maaga pa. At medyo ano pang inyong lingkod, bago dating lamang po. Ang katunayan po, ang inyong lingkod ay uh, bagamat dito rin po namimili. Ayan po. Oh. Kayo eh,
Rege Jacqueline!
oh, batiin mo na sila mga parekoy. Uh, shout out mo sila.
Shout out. Shout out po sa kay Ate Beth.
Kay okay, Ate Beth, shout out po sa inyo. Sana all safe and healthy kayo.
Shout out, shout out.
Shout out po.
Para
Sana hindi muna ako pumasok doon sa bahay ni Ate Beth.
<laughs> Sa P B B? Ah, anyway, ano, anyway ma'am, baka may nais kang shoutout pala.
Wala po.
Ano, ano nga pangalan niyo, ma'am? Ha?
Ellie po.
Ha?
Ellie.
Eli. Oh, ayan po si Ma'am Eli, abang nam namimili ng patatas na ano, bilog. Maliliit, oh. May ipis.
Yamos yan.
Mm, oh boy, ayan ang gusto ko sa babae, hindi sanay sa, eh, hindi matatakutin sa ipis. Kasi ang iba, pag nakita ng ipis, tumatalon eh. Kaya lang ang ipis, normal na yun sa palengke. Oh, sige Ma'am Eli, ha. Good luck, God bless. Bye-bye. Ako'y mamimili din.
I-picturean ko na lang.
Ayan po, tingnan nyo ang kabubu-, kabuuan ng palengke. Oh. Napakaganda, napakalaki. Malawak. Ito ay isang bahagi lang to ng ano mga kanitizens, ng building na to. Ang building na to sa kabatiran at kaalaman ng ating kanitizens na mga bago riyan na naninirahan, partikular sa mga iba't ibang subdivision dito sa lungsod ng Imus, ay napakalaki niya po. Mapatak, ah, bali apat na building na to maha-, mahaba. At mayroon pa nga pong ginagawang panibago dyan sa harapan. Kaya hindi kayo mahirapang uh, mamili dito mga kanitizens.
Kumikita kaya yun? Ako nga naka six hundred.
Uh,
Oo, naka six hundred followers na ako. six hundred followers na ako! Ah, six hundred thirty-nine. Ang follower ko is two hundred eight.
sige ma'am, pa- papalo kita ma'am.
Ah, alam mo yun?
Eh, papalo ko.
Alam mo yung akin?
Hindi pa po. Ano nga ba? Ay, ayun pala si <laughs> ma'am. Uy, bibigay mo sa akin yan. Oh, shout out mo sila.
Magkano to? three hundred. Kanya otso.
Isa ka ring ulirang anak, ano, masipag.
Sino?
Ito si Miss. Kasi na uh, napagkakatiwalaan ng sa pamimili.
Alin? Balikan mo. two hundred eight. two hundred eight, no? Ha? Lapag mo nga. Lapag mo nga. Ah! Akin na nga yung dalawang daan ko. Yan. Yan.
Sana all binibini gaya mo, ma'am. Matulungin sa magulang, matulungin sa magulang.
Siyempre.
Kasi ang ibang kabataan mga kanitizens eh ah, mas pinapriority pa yung ibang bagay na hindi makakabuti uh, o makakatulong sa magulang.
thirteen.
Unlike nitong isang tong inyong lingkod na ah, lingkod itong nakita nyo kanina, eh, sa kabila ng kanyang kasipagan, kagandahan, ay naroon yung uh, hangarin niyang makatulong sa kanyang magulang. Kaya shout out po sa kanya. Sana all safe and healthy siya. Sampu ng kanyang pamilya. At tapang nga bata yon, hindi takot, takot, hindi takot siya sa ipis eh. Basic lang daw sa kanya eh. Kasi ang iba, once na nakakita ng ipis eh, tumatalon.
Ano ibig sabihin tayo? Laki, laki siyang ano, palengke.
Oo, oo. Ay, wala nang repolyo.
Ito, ang dami tayo eh.
Asan?
Ando rin repolyo namin eh.
Ah, nandun na. Dati dito kasi yun eh.
Ilan ba tayo?
Ah, dal- dalawa lang.
Mga isang bag?
Oo, yung hindi masyadong kalakihan.
Ito, kaliitan.
Ayan, yung normal lang. Mm.
Yan. Tay, okay na ba yan?
Yan, okay.
Pero maganyan.
Oo.
Quality yan, tay.
Abay, kung sa quality rin lang pag-uusapan, ito na po mga kanitizen, oh. Fresh na fresh yan mga kanitizens. Kaya dito kayo sa uh, gulayan ni Ma'am Emily.
Ma'am Emily.
Hindi kayo mahirapang hanapin to. Ayan lang po mga kanitizens, oh. O, para sa inyong kabatiran. Ito. Bitbitin ko muna to. <laughs> Oo. Ayan po mga kanitizens, ang Joyway Mall na dating San Roque uh, Supermart. Sapagkat ang San Roque Supermart po ay lumipat na po doon sa bandang unahan na yon. O, ayan po mga kanitizens. Kaya hindi kayo mahirapang hanapin ang gulayan ni Ate Emily. Ayan po ang uh, Luminous Mall. Ayan po. Oh. Yun naman po ang Chowking at yung police station. Ito, yan ang main road po. Kaya hindi kayo mahirapan mga kanitizens. Kung saan nyo matatagpuan ito, dito lang po yan. Madaling hanapin.
Oo.
Bigla sumakit eh.
Wala, patay ka.
Nagda-drive ako te. Buti na i-parking ko pa doon sa pilot.
Hey!
Grabe pala pag ganun sumakit sa akin.
Pinasok daw ng lamig. Oo. Grabe.
Ah. Oh, bakit na?
Ah, tumawag ko kay ate.
Oh.
Kasama sa anak niya, pamangkin ko.
Anong nangyayari?
Pinasok ka daw ng lamig. Kasi nag naglaba, wala pang damit.
Magkano yung balance mo? eight seven.
Ganun na nangyari.
Hmm, ito. Yung stock room na yan, kay Ate Emily pa rin yan. Yung mga kailangan yung sibuyas, iba't ibang uri ng paninda, ayan po. Ayan po. Ang unang bahagi, ang unang building ng palengke na to. May ginagawa pa po yan na bago doon sa harapan na animoy isang mall, uh, first class. Uh, hindi na lang natin mapuntahan sa ngayon at tayo hindi pa tapos na mamili. Ay medyo may katanghalian na. Pero at, at ito nga po ang pangalawa at yun naman po ang pangatlo. Sa, sa inyong screen makikita yung kulay asul na yung dulo. May bubong, yan po ang pang-apat at meron pa rin po yan sa kabila na panlimang building. Ganyan po kalawak ang uh, public market ng City of Imus. So okay na po, ma'am.
Okay ka na, kuya.
Opo. Sige, tapusin niyo na po yan. Para mm, nagwo-walk around lang naman ako.
Sige, mag-vlog ka muna. Kailan ka nagsimula yan?
Matagal na po ito. Dalawang taon na rin.
Nakailang ano ka na, follower?
Mababa ang followers ko.
May ano ka na kuya, naka-live.
Opo.
Wala na. Ay, ka na.
Hello, boy. Kumusta? Saan ang punta? Mukhang mamimili ka rin.
Paayos ko nga yung ano, hindi ako nakapokus ngayon, gawa nga ano.
Ah, si sir pala 'to, eh.
<laughs> Ate, ah.
Hi, sir.
Nice to see you again. Sana all safe and healthy tayo lahat.
Opo.
Para everyone, everybody happy and healthy.
Happy. Opo. <chuckles> Yung dalawang ano lang po.
Siyempre pag healthy, happy.
<chuckles>
Pag, pag happy, siyempre, nandun yung money kasi healthy.
forty.
Opo.
O, kaya ang wish ko sa inyo, sa atin lahat, sana all safe and healthy.
Yeah.
Para everyone, everybody beauty and happy.
Happy. Thank you po.
Good luck, God bless. Sige, thank you. Ito po, ma'am. Tatlo.
Oy! Nasaan na mga boys? Hala, naluko na.
<laughs>
Break time sila kuha. Break time daw eh.
Konti lang naman po ito.
Oy, pa, pa patimbang naman. Red, red onion yan niya, ha?
Opo. Maliit yung nakuha kong sibuyas. Ito pala yung malalaki, ano? Ah, okay lang po. Sige.
one hundred ten?